Nagalit si OWWA Admin Arnel Ignacio sa isang claims company dahil pinapahirapan nito ang isang pamilya ng isang OFW.
Hindi nga, maaayos niyo ba to o hindi? Maaayos niyo o hindi? You better fix it. Ha? Gusto mo pala ng ganitong bakbakan, ha? Sige, pupunta ako dyan ngayon. Pupunta ako dyan ngayon, antayin mo ako.
So before ko ikwento lahat, no, sana nakasubscribe kayo at supportahan niyo yung channel ko. Noong August 2024, isang seaman na OFW ang namatay dahil sa sakit na malaria. Ito ay galing sa kagat ng insekto or lamok. Meron siyang benefits na makukuha sa isang agency indemnity company. So naging problema to nung kukunin na ng pamilya ni Mark na namatay, hindi sila kinakausap ng maayos, pinapahirapan sila. Kaya no choice, ang ginawa ng family ni Mark Ed ay nagsumbong na sa OWWA mismo para tulungan sila makuha yung mga benepisyo para sa kanila. Ikaw na nga yung namatayan ng family na OFW. Bibigyan ka pa ng problema. Dapat ito yung nakakatulong sa'yo, yung benefits or as a family beneficiary. Pati si Arnel Ignacio ay hindi pinalusot. Yung mismong staff eh pinahihirapan din sila at ang daming hinihinging requirements.
Yung approach mo kasi ang may diferensya. Ang tono mo, hindi pang OFW. Important is human relationship. That is what you do not have. Pero
Kaya ayun, nagalit talaga mismo si Arnel Ignacio. You can watch this video.
para kayo mga walang puso, eh, kung makipag-usap eh. Talaga. Kung sana ito, simpleng claims na inuwi ka, hindi namatayan eh. Namatayan. Tapos ang sa'yo lang, ito kailangan namin eh. Ito establish namin eh. Hindi niyo man lang intindihin mabuti. You should be facilitative pagka ganito. Tapos pinagagalitan mo pa sa text na pag nagsusumbong. Yung approach mo kasi ang may diferensya. Ang tono mo, hindi pang OFW. Important is human relationship. That is what you do not have. Pero the way you talk, oh, ganito ngayon ang kausap mo. Sige, paano? Hindi siya matapang eh. Alam mo kayo dapat naiintindihan niyo yan, taong hinahandle niyo. At yung mga problema nila, eh problemang hindi niyo gugustuhin mangyari sa inyo. Mo ito, yung anak ni na tinamaan ng malaria, nadala sa ospital, patay. Sige nga, don't you think na tayo dapat, sige nay, ano, kami na, bahala, ano yung kulang mo, sige, tutulungan ka namin. You should sound that way.
Okay, so ending, nag-sorry naman yung staff at nangako silang ibibigay yung tamang benefits ng family ni Mark Ed. Para sa mga OFW, Mag-renew na lang tayo ng OWWA membership natin every 2 years. Mag-update tayo kasi nga para sa atin din to. Pwede rin kung meron kang insurance sa Pilipinas, makakatulong yun. Kasi hindi natin alam kung alam yun, ano mangyayari sa atin, pero basta mag-ingat na lang tayo lagi. Yun lang guys, maraming salamat. Baka pwede kang mag-subscribe para makapanood mo lahat ng mga videos ko. And shout out sa laging sumusuporta sa akin.